Good day mga kaklasik natin dyan, mga naka-keeway. Naranasan nyo na ba yung medyo maganit pagkambyo?
What?
Sa inyong mga keeway na cr152. Ito, binaklas ko yung kambyuhan niya. Ito, binaklas ko na. Kaya pala medyo maganit na. Wala na siyang grasa, ayan oh. Oh. Wala nang grasa. Subukan lang natin gagrasahan para maging smooth ulit ang ganyang pag-shifting. Kasi parang ang shifting niya maganit, matigas. Tapos laging nami-miss gear. Kaya try natin. Gawa natin ng paraan, lagyan natin ng grasa para maging swabe. Mr. Suave! So yun mga classic. Bago natin grasahan to, linisin muna natin, tanggalin muna natin yung mga pula-pula na yan. Ito lang. Ito lang panglinis natin dyan. Sprayin lang natin yan. Yan, nanginginig-nginig pa. Lagyan natin dyan. Pagayan, yun oh. Namumula-mula oh. Tanggal. Ito sa kabila. Tapos tsaka natin pupunuin ng grasa yan maya maya. Oh, kita nyo mga master, oh, sa tagal ng hindi nalagyan ng grasa, ayan oh. Meron na siyang kinain. Ito. Ayan oh. May kayas na. Kaya pagkalabas sa kasa, kailangan checkin nyo na rin kaagad yung ganito nyo. Lagyan nyo na ng grasa. <laughs> 3,000 pa lang milyahe na ito, yung ating classic na keeway cr152. Ayan. Kaya patuyuin muna natin, tapos lalagyan natin grasa. Tapos mag-change oil na rin tayo. Try natin tong ang malakasang Delo Gold. Dati gamit natin dito sa kay Pantra, kay keeway.
Zik, yung gold. Wala akong mabili dito sa malapit sa amin. Ito lang nakita ko, Delo Gold. Subok ko na rin naman ito eh. Gamit ko to dati sa Mio, Mio na kargado, sa NMAX, yan. Sa kotse, nilalagay ko rin to. Kaya subukan na to. Subukan natin sa kay Pantra. Kaya tara, let's go. Ito na po. Style natin. Delo Gold diesel engine. Mga 900 ml lang po. Sasalin natin. Grasahan ko lang po. Sakto na. So yun, ito na. Lagyan na natin grasa to. Pwede na to. Pakadami. Lagyan na natin dito sa gilid. Dito sa ibabaw. Hanggat maaari, punuin na natin ng grasa. <laughs> Para sureness, naswabe na siya. Salpak na natin. Classic, lagyan nyo rin ng grasa to. Ayan. Swabe na lahat. Ayan. So yun mga brother, na-road test na po natin ang ating Pantra. Napakalambot eh cambio. <laughs> Oh, ang lambot eh. Oh, agad-agad oh.
Wow.
<laughs> Ganun yung gawin nyo, linisin nyo lang tapos lagyan nyo ng grasa para maging swabe ang shifting ng inyong Keeway CR152. Hanggang dito na lang po. Maraming salamat. Thank you.